Ayan, unang proseso, emission testing. Okay. Emission testing muna, tapos uh, insurance, tapos doon na, L T O na. Okay, narito na ako sa cashier dito sa L T O. Bali minus five para alas otso, ayan. Dito yan mismo sa cashier. Bali dun sa emission test, uh, una akong uh, nasalang, tapos dito sa L T O, pagdating ko, inspection, wala naman naging problema doon sa inspection kasi kondisyon naman yung motor, complete lahat. Yung mga ilaw, lahat, uh, yung busina. So dito, pagka-inspection, ayan, diretso na rito sa cashier. Naghihintay na lang ng tawag. Ayun, bala nagastos ko na four hundred sa emission test. Tapos uh, six fifty yung insurance, one thousand fifty plus dito sa uh, kahera. Hinihintay ko lang kung magkano ang babayaran. Yun, mas mabuti yung mas maaga kaysa tanghali na. Okay, ito na. Bali, ang binayadan ko lang, two fifty-six, oh. Ayan, okay, pauwi na. Eksakto alas otso, pauwi na ako. Bali, ang nagastos ko, four hundred sa emission test, tapos six fifty insurance, plus ito, two fifty-six. So, one thousand three hundred six. Tama ba? Yun, okay na, uwi na. Ganun lang ang paano mag-register ng uh, motorcycle sa L T O ngayong uh, January two, twenty twenty-four. Okay, salamat.